Guys, opay nga auto. So, adi na kayo nanira nga pinga gin-order niya ra kun kay so kada dia na nga panahon mauran kailangan gud talaga ini kay magagamit ininira. So amo ni niya, guys. Ang ira order umabot na. Salamat gud han TikTok kay waray magabot din semana. Si Pero kikitaon ta ani sa kubini ha kung kompleto kay balor Dua ini. Ang imbay na namon is 1381. sana oh. Bago ko ako ini, pero i-check ta kung tinuod bang good nga duha sulod dinhi. Kay para masabtan tagod kun legit talaga nga duha. Kay kun iskam ibabalik ta ini guys. Baba ako ako lang ayan dili ko ubo. ka di ngin taklap. Guys, legit guys, duha good man ang sulod nga yan. Bao pay na la. So pwede ko na di kisiyon. Oh, bintang ko nagbasol sa niya ko. Adi guys, so oh, kompleto adi no sa adi tapos adi ni kaduha. Balar dua. You guys. Guys, adi kumana ko guys mag ni Ira Canopy. Hehehe, <laughs> yeah, boy. Okay na, adi yan. Pagagamit na ko talaga ini, Nira. Umakita ka mo. Adi, mapakita ko. Ayo. Man, guys. Amo ni Nate. Ira at ira mga motor, guys. Oho, man. Para protection ini, Nihauran. Di rin ramah hulus man. Pati it pa guys. Oh, man. Kita ka. Adi pa. Adi, ito siya ka klik sa click. Adi, click 160, adi. Kan Brad Monchito, adi. Brad Monchito Gabihan. Oh. final nat nira nga mga form guys pumbaga ha. Ini ano man ini. Kapilikula Power Ranger. At the purpose.